Selamanya. Mengapa mudahnya hatimu mendua? Ku lapangkan dada walau aku terluka. Semoga bahagia.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
May nagrereklamo po dito. <laughs>
Ano? Birthday, birthday mo, hindi ka nag-ano, nang-iimbita? Neighbor kong suplada ka talaga kahit kailan eh, no?
Nakita kita nasa big wave ka tang. Oh.
Nung ano, one?
Nung 22?
Sa inyo dyan.
Ha?
Saan sa inyo dyan?
Two.
Ayan.
Second floor.
Sisigawan sana kita. Bayang, nasan ka?
<laughs> Kahit sumigaw ka, hindi naman nila alam yung bayang na pangalan ko.
Sumuko ka na.
<laughs> Di ba?
<laughs> Sabi, tapos sasabihin, may baliw ata.
<laughs> Tawag ka ng pulis. Papapulis ka pa.
Kailan mo ate?
Saan nga pupunta?
Malamang day off ko kaya.
Bakit Sabado?
Eh, Sabado nga, alternate, dalawa kami.
Sabado ka?
Na-terminate nga yung bago kong ano.
Sabado din ako minsan pag ano, pag wala akong pamahjong.
Wow!
Oh.
Kailan?
Hindi ko alam. May mahjong ako ngayon.
Tapos sama mo.
<laughs> May mahjong ako ngayon.
Pag walang mo dyan, sabi mo. Tapos ano tayo?
Ay, may kasama ka?
May kasama ako. Kaya alternate nga yung ano ko.
Sige. Yan ako.
Samahan mo ako, tapos ano tayo? Ay, sama, sama mo.
Anong ano? Walang tayo!
May tayo, kaso ayaw mo, suplada mo.
Lintik na yan. Sige, mag-iingay ka. May camera dyan sa'yo. <laughs> Wala kaya, no? Tanga. <laughs> Ang laki-laki. Ang laki-laki, oh.
Nag-video ka?
Oo, hindi kita.
Sura ulo to, tapos binibidyo <laughs>
Pre-premiere kita mamaya. Saan ka pupunta?
Pupunta akong tayo po. Ayun, amo mo ata yun.
Typo. Wala sila.
Ah, wala ba siya?
Wala.
Saan ka galing?
360. Bakit late ka na lumabas?
Dapat kanina, day.
Lang ka-date.
Dumating yung among, yung anak ng amo ko, pinapa-breakfast ng maaga, day.
Oo. Oo, di ba?
May kasama ako, eh, bago yung kasama ko kasi na-terminate yung dati kong kasama.
Ganun talaga. Hala ka, bakit? Ako na lang sana.
Ako nga, hindi ko nga alam.
<laughs>
Papalitan pala yung kasama ko eh.
Ay, yung dinatnan mo?
Hindi.
Ay, bago sa'yo?
Yung sumunod sa akin, 7 months lang.
Wala kang dinatnan?
Wala akong dinatnan.
Ay, nauna ka.
Mm-mm.
Bakit tinerminate?
Kasi ano, hindi nagpaalam.
Na?
Umalis. Eh, maraming mata sa bahay.
Ay, bobo.
Eh, luma na.
Bago ba dito? At hindi niya. At ang lakas ng loob, ha?
Oo. Siyempre, malakas ang loob pag ano.
Bagay, mga ano na. Bobo naman niya.
Tapos, ang ano niya, hindi rin siya nagpaalam sa akin. Kaya anong dadatingin ko, ayoko naman siyang pagtakpan.
Alangan naman pagtakpan mo.
Pagtakpan ko siya kung nagpapaalam siya sa akin. Eh, hindi siya nagpaalam.
Oo.
Di, sorry. Sabi ko, sorry.
As in, Binababa agad.
Pero, Hindi. Binigyan pa siya ng warning.
Binigyan ng 1 month notice.
Pero nung after 2 months ata, ayun, biglang inano siya na ano, baba na siya.
Baba na siya. Kaya naghanap ng kapalit na yun. Naghanap na lang ng kapalit.
Pero nung tinanong namin yung kapalit,
Saka galing ate. <laughs> Kaya nakabukas.
Ay, naku, nakalimutan ko wallet ko. Pupunta akong market.
tinanong ko yung ano, yung,
<laughs>
Karating na ako dun sa malapit sa Stanley.
yun lang.
Galing din <laughs> sa 360.
Umano yung ano, tapos pinababa, tapos sabi ng ba?
Sayang naman.
Tapos nung unang sabi pa sa akin, hindi na daw nila kailangan ng ano.
Oh, nagmamarites kami, guys.
Sira ulo to, tapos ako talagang kinontent mo dyan, ah.
Siyempre.
Sira ulo ka.
Hindi.
Tapos sabi-sabi naman niya na, che, <laughs> kita dyan eh.
Ay, miss lang kita. <laughs> Ay.
Tapos nung ano, sabi ng
Taga saan yun?
taga Cebu.
Ay, sige.
Tapos, ayun, ang sabi nung ano, sabi, akala nga namin okay na.
Kawawa naman.
Tapos nung pagsabi na ganito, ganyan, tapos sinabi sa akin ng amo ko na, Leona, hindi namin kailangan na ng katulong na isa. Kasi nag-iisa lang naman siya.
Oo nga.
Tapos, ano, last day na ngayon nila. Eh, di nagulat ako kasi maagang-maaga eh. Hmm? Sabi ko, yun, sabi nila na ano. Tapos nung, okay, ang bait, walang pakialam.
Pero okay naman yung amo.
Ano lang yun, yung babae lang. Yung girlfriend.
May ganun naman talaga.
Matanda na yung amo ko. Yung girlfriend lang niya.
Oo. Tapos ngayon yung bago.
Okay naman.
Taga saan?
Taga Cotabato.
Ang lalayo.
Okay naman siya sa ngayon.
Ba't ganyan yung mga pinagkukuha?
Muli ko.
Ang lalayo ah. Okay naman siya.
Okay naman kahit papaano. Sa ngayon, siguro kasi 1 week pa lang.
Bago dito, hindi.
6 years na rin siya.
Ay, luma na din. Ay. Okay.
May tita ata siya dito eh. Dun sa kabila.
Stanley.
Oh, dyan lang. Sa Monte, ano?
Ayun, Stanley lang.
Yung ano dyan? Basta dyan lang sa baba. Oh, guys, don't forget to subscribe Yoni E.
Lumayas ka na.
<laughs> And Bayang Bayanggudaw.
Nag-promote. <laughs> Bakit mong kabanding? Nag-promote ka pa talaga. <laughs> Lisit ka.
Ay, nako.
Oh.
Nakalibre ka na naman ng premiere. Galing mo talaga.
Siyempre. Dali, ay, sige pa, oh, 4, 5 minutes pa lang.
Che!
Abutin mo ng mga 8 minutes, gano'n. Sige, magkwento ka pa.
Dagdagan mo na lang ng ano, yung sa dulo.
Anong dadagdagan ko? Anong idadagdag ko?
Sa dulo, lagyan mo ng ano, mga ik, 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 ik. Oh, yung view doon, oh, ganun mo.
Ano nga yan?
Oh, di 2 minutes doon, oh, di 8 minutes na yan.
<laughs> Sige na, lumayas ka na nga lang.
Reset!
<laughs> Bye-bye.
Bye!
Bye.
Bye, guys!
Lalayas na siya.
Don't forget to subscribe, Yoni E. <laughs> And Bayang. <laughs> Bye! Hey! Naka-premiere ka. Ayos ka talaga.
Siyempre.
Oh, tingnan mo, hindi pa talaga, you know,
<laughs> Kulang pa nga yung minutes. <laughs> Bye. Hoy, mag-ingat ka.
<laughs> Nakakuha tayo ng content kay Uni E. Pre-premiere ko yan mamaya, guys. Galing ako sa 360. <laughs> Wala na kayong tao sa taas. Dito ako naglinis. Bye! Thank you very much. Love you. Pasok na ako.